Para manalo laban sa malalakas na mga koponan, kailangan natin ng magandang accuracy sa tatlong point area at bawasan ang turnovers ng Gilas. Mahirap bantayan ang mga manlalaro ng Italy at Dominican Republic, kaya lamang tayo sa ating lakas sa pagbaril. Nakikita natin na mayroong kalamangan ang Gilas team kapag uminit ang ating mga manlalaro at hindi lang si Jordan Clarkson ang bumabawi. Noong twenty fourteen FIBA World Cup, puno ang Gilas ng mga magaling sa pag-shoot tulad nina L A Tenorio, Jimmy Alapag, Jeff Chen, Gary David, Jason Castro, Ronnie Del Dio Campo. Si Paul Lee at si Gabe Norwood din ay marunong mag-shoot sa tatlong point area. Malakas ang lumaban ang Gilas na ito dahil halos puro marunong mag-shoot ng tatlong point ang mga players noong twenty fourteen FIBA World Cup. Sa line-up ng Gilas ngayon, may mga magagaling na tulad nina Clarkson, Scottie Thompson, Dwight Ramos, C J Perez, Rhenz Abando, R R Pugoy, at Kiefer Ravena na mahuhusay sa tatlong point area. Mahalaga na may limang manlalaro na magaling sa pagtira sa tatlo P T area sa isang koponan ng basketball. Ito ang susi para makalamang agad sa score mula umpisa hanggang huling segundo ng laro. Para manalo ang Gilas team, kailangan nilang magkaroon ng magandang accuracy sa tatlo P T area. Sana mangyari ito sa araw ng laro at mapabilang nila ang buong mundo sa kanilang tagumpay. Si Coach Erik Spoelstra ay tuwang-tuwa na ipakita ang pagkaengganyo ng mga fans ng basketball sa ating bansa, lalo na sa larong ito na talagang paborito ng mga Pinoy. Kitang-kita ang pagmamahal ng mga Pilipino sa basketball dahil sa kanilang pagsubaybay sa N B A, Japan D-League, P B L, at P B A. Kahit araw-araw, ang venue ng mga laro ay puno. Kaya't napapahanga nila ang mga manlalaro. Pero kinakailangan magkaroon ng mga pagbabago, tulad ng pag-alis sa height limit ng mga imports at pagdagdag ng imports para lumakas ang mga manlalaro natin. Pambukas na panaklong pansarang panaklong. Kailangan palakasin ang iba pang koponan para sa matinding at mataas na antas na labanan. Kinikilala ng coach ng Dominican Republic ang lakas ng Gilas at alam nila na delikado ito, lalo na't sa home court natin gaganapin ang laro. Mayroon pa tayong si Jordan Clarkson, kaya mataas ang inspirasyon ng Dominican Republic na manalo. Hindi nila turingan na mahina ang Gilas team at inaasahang matindi ang magiging laban sa pagitan ng Gilas at Dominican Republic. Sinabi rin ng coach ng Dominican Republic na hindi madali ang mga laro para sa kanila, kaya ibig sabihin nito ay malakas na kalaban ang Gilas team. Sa mga laro sa kanilang home court, iba rin talaga ang ibang koponan at dagdag na motibasyon at enerhiya ang binibigay nila sa laro. Malapit na ang laban ng Gilas, sa ikadalawamput lima ng Agosto laban sa Dominican Republic.
Mahalaga na makuha ng Gilas ang unang panalo at determinado silang makuha ito. Ito na ang pinakamalaking tsansa ng Gilas. Kung matalo ang Gilas laban sa Dominican Republic, mababawasan ang tsansa nilang makapasok sa ikalawangput osan. Mayroon pa namang Italy sa Grupo A, kaya malabo rin na manalo tayo laban sa kanila. Kaya mahalaga ang unang laro para sa Gilas. Sana talunin ng Gilas ang Dominican Republic para may kasiguraduhan na makakapasok sila sa ikalawangput osan at magkakaroon ng kumpiyansa ang koponan ng Philippine National Basketball Team na posibleng talunin ang Italy. Pwede maging top finisher sa Grupo A ang Gilas. Ito ang gusto natin. Dapat makuha ng Gilas ang unang panalo laban sa Dominican Republic at talunin rin ang Angola para makapasok tayo sa ikalawangput osan. Sana magkaroon ng magandang tatlong point shooting ang Gilas sa laro dahil ito ang susi para manalo nila. Sa Final twelve, malamang na alisin ni Coach Chotris sina Kiefer Ravena, Bobby Ray Parks, Calvin Oftana, at Chris Newsome. Sana matangkad rin si Calvin Chotris. Handa na siya sa posisyon ng guard at maalwan ang kanyang tira. Ito ang kanais-nais sa atin. Sa isang manlalaro, maganda ang taas, pwede sa guard at pwede rin sa power forward. Isang atletikong Pinoy na may taas at magaling manlanggo, pwede sa anumang posisyon. Mas umaalab ngayon ang FIBA World Cup dahil sa pagdating dito ng mga kilalang koponan, manlalaro, at mga coach tulad ni Nina Steel Kerr ng Golden State Warriors at Erik Spoelstra na hinahangaan din ng mga Pinoy sa N B A dahil may dugong Pilipino ito. Usap-usapan na kung sino ang sasama sa Final twelve ng Gilas Team at lumabas na sina Bobby Ray Parks at Thirdy Ravena. Hindi sila naglaro sa mga tune-up games na mahalaga sa paghahanda ng Gilas. Dahil sinubukan nila ang mga play doon at nagkaalaman din ang lakas ng mga kalaro. Ang mga kalaro nila sa tune-up games ay kasama rin sa FIBA World Cup. Kahit wala silang dalawa sa Final twelve, susuportahan pa rin nila ang Gilas Team sa Japan Village. Buong suporta ng mga Pinoy kay Ravena at kay Baba Ray Parks Junior Tiwala sa Gilas Team. Labing apat na na lang ang players. Posible maalis sina Oftana at Chris Newsome sa ibang players ng Gilas Team. Ang maganda nito, maraming players na maaaring mag-score sa tatlong point area.